<chuckles> Gra- Oh, saan ka diyan? May maririnig ka bang ganyan <chuckles> 'pag nagra-rally si B B M? Naku, wala. Alam mo yung, ah, meron man, ah, paminsan-minsan lalo na yung sa sa Iloilo, pero makikita mo talagang ano, limitado lang. Ito talaga hindi magkamayaw, eh, alam mong yun ma- makikita mong scripted. <chuckles> Ito wala talaga guys, ito yung totoong walang bayad. Grabe guys, nakaka-touch talaga yung alam mo yung simula pagbiyahe pa lang ni, ah, P R R D papuntang Cebu hanggang sa Cebu talagang alam mo yung mafe-feel mo talaga yung warmth ng mga tao pagsalubong sa kanya, wow! Talaga naman 'no, at makikita mo rin 'no na sa economy lang si Duterte sumakay ng airplane kasi sinabi naman niya na talagang 'no, walang pera. Walang pera guys, kaya kung makikita mo yung ibang mga yung ibang party, nagpupunta sila, alam mo yun sa Alliance, alam mo yun, nakakapunta sila sa kahit na anong lugar, tapos malalaking siyudad, alam mo yun, kumpleto, tsaka nandun talaga si B B M kasi nga maraming pera ang administrasyon. Pero yung mga kalaban ng mga administra- administrasyon guys, talagang walang pondo yan. O tulad kina Robredo, di ba? Yung team ni Robredo, o, di ba? Paminsan-minsan lang si Leni nakakapunta. Tulad naman kay P R R D ngayon, nandito siya sa Cebu. Talaga naman nandito siya sa Cebu, no? Kaya guys, panoorin natin yung pagbiyahe niya talaga, no? Simula sa eroplano hanggang papuntang Cebu. Let's go ahead and watch this. Oh, tumayo talaga si tatay, oh. <chuckles> Alam mo yun, si tatay tumayo talaga siya bilang pagrespeto kay ex-President Rodrigo Duterte. Wow!
Maayong gabii ninyo.
Wow. <chuckles> Excited siguro 'no, kung, ah, alam mo yung maka makikita mo talaga siya in a alam mo yung close? Hindi pa, hindi ko pa siya nakikita in close. Hay, sana 'no, sana naman in the future. Grabe 'no? Galing sa airport hanggang sa event center, all you can hear daw are the chants of Cebuano people, Duterte. Grabe 'no? Galing talaga sa eroplano hanggang sa alam mong maglakbay papuntang event center, wala kang ibang maririnig kundi ang sigaw nila na Duterte talaga, grabe. Grabe. Grabe 'no? Hindi magkamayaw yung mga tao. Hindi man lang sila napagod kakasigaw ng Duterte, grabe. Wow! Yan nasa sasakyan pa lang yan si Duterte, kakadating lang yan, grabe sigaw ng sigaw yung mga tao. Hmm. Wow! Alam mo yung may nag-comment dito. <chuckles> Bugbog sarado tala bugbog sarado talaga siya ng mga netizens. Nag-comment ba naman siya, tingnan niyo yung comment niya dito guys, oh. Sabi niya sabi niya "Hindi na kaya maglakad ni Digong, mukhang sinisingil na siya ng mga kal ng mga kaluluwa ng mga taong pinatay niya." <chuckles> Alam mo yung galit na galit yung mga tao, naka, alam mo yung isang comment na yan, may one hundred eleven replies. Sabi sa kanya, mauna ka, malulaste. <chuckles> Malulaste yung pangalan na nag-comment. Sabi niya, sabi ni Kelf Vlog, <chuckles> mauna ka sana po at pamilya mo, sana kunin na kayo ni Lord. <chuckles> Mga adik at illegal na gawain lang, galit kay Tatay Digong. Lumalaban, lumaban kayo ng patas, demonyo ka mag-isip, nakaka-P I ka. eighty eighty. <chuckles> Tapos angry emoji. Sabi naman ni Renald Vars, adik ka siguro Malu, anong tinitira mo, <laughs> Albatros? <laughs> Sabi naman ni Pulis Pangkalawakan, buwa, madami na ring mga lumpo na hindi na talaga nakakalakad at nasa wheelchair na. So sinisingil na rin sila ng mga kaluluwa. Ito na ang pinaka, <laughs> pinakabobong comment na nabasa ko, buwa. Sabi naman ni Nonet Digamon, luoyan nimo oy, wala na kay lain masulti, luoy kayo imong comment. <chuckles> Sabi niya, nakakaawa ka daw, wala ka nang ibang masabi, lu-, nakakaawa yung comment mo. Sabi niya ni Kid Son, Kid Son the Go, magdasal ka na lang po at aabot pa ng eighty-three. O, di ba? eighty-three na si Digong pero nakakalakad pa rin. Eh, ikaw, aabot ka kaya ng fifty, ng sixty? eighty, sabi ni Jeric Mamukod, eighty-three years old na siya. Thanks God, nandyan pa rin siya at iniisip kapakanan natin. O ikaw, Malu, hanggang kailan ka makakatayo sa pagbubulagan mo? Bangag ka rin, oh. <chuckles> Sabi ni Imutan, kayo lang ang kunin ni Lord, pati pamilya mo, ba't ka ganyan magsalita? Duterte pa rin kami, bangag. <chuckles> Grabe, sobrang daming galit sa comment niya. Alam mo yung ba't kasi napa-comment pa ng ganyan eh. Sabi dito, oh, ano ka ngayon, Chang Malu? <laughs> Nadali ka, no? Shut your mouth na lang kasi, inaano ka ba? Basta kami Duterte, wag manood kung naiinis ka po. <laughs> Vote straight, P D P lineup. Ayaw ninyo ibal-, ayaw ninyo ibaligya inyo boto. Kaya ang kwarta mawara, mawala ra, pero ang prinsipyo nato ato apamana sa atong mga anak. So wag nyo daw ibenta yung mga boto nyo kasi yung pera nawawala yan. Pero yung prinsipyo, yan yung mapapamana natin sa ating mga anak. Sabi ni Ligaya Bernas, laban lang Tatay Digong. Salamat sa taos puso sa paglilingkod sa bayan. Vote straight, P D P laban, Team Suka, laban!
Sabi ni Melsam, "Malu girl, relax, relax. Huwag magpahalata, idol, idol mo bangag. <chuckles> Buti pa si Tatay Diggs, maraming nagmamahal. Gising mga kampo ni Bangag. Simot, simot mapo kaban ng bayan." <chuckles> Sabi ni Humaera Noragia, Pans, pasalamat ka naging pangulo si Duterte, kung hindi, baka isa ka na sa baliw na pagala-gala ngayon sa kalsada. Dami kong tawa sa comment na to. <chuckles> Sabi, hayaan mo may adik dumating sa pamilya mo, sisiling, sisingilin ka. <chuckles> Ah, grabe. Sige, pagpatuloy natin tong video na to. Oh, saan yung hindi na makalakad? Talaga. Grabe yung mga tao, no? Alam mo yung hindi talaga napapagod na sumigaw. Alam mo yung kung makikita mo lang tong ano na to, tong uh, nangyari dito, alam mo yung sa harap at saka sa likod, ang daming tao.
Sawa na ang bayan ko sa magnanakaw na trapo.
At may picture, ano pa talaga sila, oh. Nagpa-picture taking pa talaga si P R R D. Wow.
Madilim
Grabe. Grabe, guys.
ikaw ang
It's twelve midnight and Cebuano still waiting for their turn to have a pic with F P R R D. Grabe. So, meron talagang naging ano, photo booth na ginawa, no? Para yung gustong magpa-picture, makakapagpa-picture. Grabe, twelve midnight na. Dami pa ring tao.
matao sa piling mo, di ko mawawala ang korupsyon. Tayo na, Pilipinas, tayo na magbago.
Grabe, no?
Alam niyo umulan daw, umulan daw during ng indignation rally tapos talagang, ah, hindi umalis yung mga tao, umulan, umaraw. Hindi pala, <chuckles> umulan, gumabi kasi gabi, eh. Alam mo yun, kahit umulan hindi hindi daw umalis yung mga tao.
Ang atong pinangga, pinangga nato, sukad kaniadto,
Grabe.
hangtod karon, Tatay Digong, Duterte! Duterte!
Alam mo pare pa pati ako, eh, na-touch ako sa grabe talaga yung suporta ng mga Cebuano. Cebu pa lang 'yan, naku! Paano na 'pag dito sa Mindanao, naku talaga. Naku, grabe. Wow. Oh, saan ka diyan? May maririnig ka bang ganyan <chuckles> 'pag nagra-rally si B B M? Naku, wala. Alam mo yung, ah, meron man, ah, paminsan-minsan lalo na yung sa sa Iloilo, pero makikita mo talagang ano, limitado lang. Ito talaga hindi magkamayaw, eh, alam mong yun ma makikita mong scripted. <chuckles> Ito wala talaga guys, ito yung totoong walang bayad. Alam mo diyan sa likod ng stage na 'yan, sobrang daming tao din. Grabe talaga. <chuckles> Gra Grabe 'no, alam mong nakaka-touch, alam mong walang tigil talaga lang yung mga tao, kulang na lang talaga hindi na pagsalitain si Duterte, eh. Kakasigaw ng Duterte, wow, grabe talaga yung pagmamahal ng taong bayan sa kanya. Talaga naman kasi natikman talaga natin, 'di ba? Wow, talaga wala kang masasabi, wow. Wala talaga. Wala kang masasabi, gali yung mga galit lang sa kanya yung mga bangag lang, eh. Wow, grabe talaga yung mga
Get started on Enfagrow A plus four today. Help get school ready with higher I Q and E Q advantage.
Ito naman post 'to ni ano
Wala eh, mahal na mahal talaga si Duterte eh.
post 'to ni Jimmy Bondoc.
Grabe.
Alam mo nga, pati si Jimmy Bondoc napapaiyak 'no, grabe. So guys, anong masasabi niyo? Anong masasabi niyo sa rallying ito? Go ahead and comment down and don't forget to like this video and please subscribe to my channel po. Thank you so much. Have a great day, everyone. God bless. Bye.